Hello guys, this is Reydhels TV guys. Welcome sa aking FB. Gusto ko lang mag-react guys dito tungkol sa isang OFW. Panoorin natin guys, tingnan natin ha, tingnan mo. Yan.
Pamilya. Kasi hindi kayo nakakasiguro na pag tumanda kayo at wala na kayong pera, aalagaan kayo ng mga yan. Katulad ng nangyari sa akin, nung wala na akong pera, halos kaaway na ang turing sa akin. Parang ang sama-sama ko na.
Okay guys, bakit ako nag-react guys? Kasi ang tatay ko mula nung maliit kami guys hanggang sa tumanda, isang OFW. Ngayon guys, nung tumanda ako guys, ginawa ko lahat para maging OFW. Katunayan, isa akong course ko ay isang seaman. Kaso lang guys, hindi ako pinalad. Hindi ako pinalad dahil siguro hindi para sa akin dahil madali akong ma-homesick, hindi ko kayanin siguro. Kung pinayagan ni Lord yun, baka maganon ako. Kasi pamilya man ako eh. Pamilya man ako. Gusto ko palaging nakapiling yung pamilya ko. Anyway, bakit ako magre-react? Di ba? Para lang sa mga OFW, guys. Okay. Ang pagtulong sa kapamilya, guys, ay hindi masama. Hindi masama yung guys, hindi masama. Pero, pag tumulong ka guys, kung ikaw OFW, huwag mong isiping may balik yun. Kunwari, paaralin mo ang kapatid mo, huwag mo isipin na, o balang araw, bayaran mo ako. Hindi. Kaya nga tinatawag na tulong eh. Ibig sabihin, kung may return, thank you. Kung wala, thank you rin. Okay? So, ang pagtulong sa pamilya, sa pamangkin, sa kapatid, ay, kumbaga, tinulungan mo sila para makaahon sila dun sa kalagayan nila. Ngayon, ano ba ang kuwan doon? Huwag mo lang ubusin para sa kanila. Magtira ka. Magtira ka para sa'yo. Tulad niyan, yung mag-stay for good ka na. Sa mga anak mo, paaralin mo. Pero ang anak guys ay hindi investment. Kami, ang tatay namin, pinaaral kami lahat. Ako lang ako lang ang hindi professional. Proud to say. <laughs> Kapatid ko naging seaman. Third mate, dalawa kong kapatid ay nurse. May half brother kami, police. Pero hindi na siya ang nagpaaral noon. Sa ko na yun, ibang kwento yun. Pero lahat kaming magkakapatid na lima, ako lang ang hindi professional. So, inisip ng tatay ko na ako yung panganay, di ba? So, makaka-return ako. Ino nagkapamilya kami guys, talaga namang Walang return ang tatay na nanay namin sa amin. Totoo yun, walang return. So kung ikaw OFW, alam mo yun na wala kang, huwag mong isipin na may return ka. Huwag mong isipin na ang mga anak mo ay investment para sa'yo. Ngayon, baka sabihin nyo sa akin, eh, anong gagawin mo sa... Kami naman, bilang kami sa mga anak namin, hindi talaga namin pinabayaan ang aming mga magulang. Kaya lang, awa ng Diyos naman, ang tatay <laughs> namin, kahit matanda na, ay kumakayod pa rin. Pero kung in case na mag-stay siya sa Pilipinas, ang kaya lang namin maibigay, yung panchitsa, pangkain. Pero yung yaman, wala kami. Anyway, bakit nga naman kuwan yun? Una-una, kung ikaw OFW, huwag mong payagang maubos ang iyong fund sa pagtulong. Magtira ka. At yung investment. Tama yon. Ito si ate, mayroon din siyang natayong bahay. Ayan yung bahay niya. Oh, panoorin niya. Ayan.
Kain. Kaya hindi naman ho ako umasa sa kanila.
Yan yung bahay niya, malaki rin. Malaki rin. Actually, hindi natin alam, hindi ko na inalam yung kwento ng bawat side. Ang gusto ko lang ipaintindi rito yung OFW. Ang tawag dyan, pullback. Meron kang, kuan ba? Meron kang matitira para sa'yo. Tama yun, investment, kung may pagkakataon, magtayo ka ng bahay para paupahan mo. Pero sa simula-simula pa lang, kailangan establish mo na na sa'yo yung bahay. Hindi sa anak mo, hindi sa kapatid mo, at yung pinaka tinatawag na caretaker mo, ay dapat nakapirma yun na ito ay caretaker siya. Hindi siya may-ari ng bahay. Diba? Kasi kung hindi sa simula pa lang guys, hindi nyo ayusin yung usapan nyo, sa palagay ko yun yung pinag-awayan nila. Palagay ko lang ha, kasi hindi ko alam yung kwento. Kasi nandun na nakatira lahat eh. Hindi man basta-basta palayasin mo. At baka sabihin nila, okay guys, yun nga yun guys. Sa simula, tulad ng tatay ko rin, nanay ko, may bahay sila na ako rin ang caretaker. No? So, bawat aksyon na ginagawa ko sa bahay ng nanay tatay ko, may bahay rin kasi sa probinsya yung nanay ko, tatay ko. So, wala rin umangkin doon ng mga kapatid. Ako yung panganay. Ako yung nagmamanage lahat. So, hindi namin inaangkin. Aming sa simula pa lang, ito ay hindi sa atin. Hindi sa atin tong bahay na to, sa magulang natin. Kung mapaghatian man natin to, tsaka na lang pag wala na sila sa mundo. Natural kasi wala na sila eh. Hindi naman nila papakinabangan na wala na sila eh. Pero habang buhay sila, sila may-ari ng kanilang property. At sila ang dapat makinabang. Ngayon, yun yung value namin bilang pamilya.
Kaming value. Eh, hindi lahat ng pamilya ganon. Di ba? Hindi lahat ng ganon. Yung credit mo na ikaw ang naggumastos, ikaw yung nagpatayo, ay hindi na nila, nakalimutan na nila yon. Especially ngayon umuwi ka na, ikaw OFW, umuwi ka na, wala ka ng pera. Kumbaga sa isip nila, palamunin ka na, pabigat ka na. Di ba? Kaya mga OFW, dapat sa simula pa lang ay nakaklaro na na yung bahay na yan ay itatayo ko para pag uwi ko, mayroon akong panggastos sa akin. Ha? Ngayon, yung kunwari, caretaker mo anak mo, kung bibigyan, kasi anak naman eh. Kung bibigyan mo ng kwarto, di mas maganda, bigyan mo ng kwarto, pero yung overall, hindi sa kanya yon. Lahat ng pangalan doon, kung squatter man yun, rights man yun, ay dapat pangalan mo at huwag mo ipangalan sa anak mo. Kasi may mga anak na wala talagang kwenta rin eh. Lalo na ngayon mga kabataan ngayon. Hindi investment ang mga anak, totoo. Hindi obligasyon ng anak ang mga magulang, totoo. Totoo yun. Pero bilang utang na loob na ikaw anak, eh, wow naman, mahiyahiya ka. Ngayon, baka i-bash nyo ako.
Magkano yung sister ko, ano?
Baka i-bash nyo ako guys na ano bang nagawa ko sa magulang ko. Una-una, hindi ako nakaganti sa magulang ko. Kahit tumanda na ako ngayon. Masasabi ko na wala akong na-return sa kanila. Pero, isa lang naman ang binibigyan ko ng assurance. Na once na tumigil ang tatay ko sa pagtrabaho, ang nanay ko hindi na makalakad, ay bukas ang pinto ko para sa kanila. Pero wala akong maipapangako na buhay na maganda. Kung ano yung kakainin namin, siyempre kakainin nila. So wala lang akong ipamangako na maganda, masarap na pagkain. Kasi hindi po talaga ako mayaman. Pero hindi ko hayaan na ang magulang ko ay gano'n na lang napabayaan ko. No way yun guys. Kaya kung kayo, alamin nyo na sino ba ako nagsalita sa harapan nyo na nagre-react doon sa OFW, eh talaga namang naawa rin ako. Kaya kayong mga OFW, marunong kayong mag-invest. Investment lang naman talaga ang dapat nyo magawa ngayon. Hindi pwedeng business. Kasi bakit? Hindi naman nyo pwedeng i-manage yung business kasi nga, nandyan kayo sa labas. Ngayon, kung mag-iipon lang naman kayo at yung pera nyo, ipon ninyo, eh, wala rin namang silbi yun. Kasi bakit? Habang iniipon nyo, pababa ng pababa yung value nun. So sayang. Instead na ibili nyo ng lupa, pangsamantala, ibili nyo ng lupa, kasi yung lupa, pag nabili nyo, ay tutubo yun ng halaga. Mag-increase yung halaga nun pag tumakbo na yung panahon. Maganda kung may pera talagang malaki-laki, magtayo ng bahay para mapaupahan. Kaya lang sa susunod nga, eh wag ho po nating Yung parang, oh, ikaw nang bahala dyan. Parang usapang pamilya. Maraming ganun na noon. Eh, di, wala namang problema. Anak naman kita eh. Wala namang problema, kapatid kita eh. Hindi ganun, guys. Dapat nakapapil. Nakapapil kayo. Na yan ay, ang anak ay pamamanahan talaga ng magulang. Kasi sila naman talaga ang magsusunod nun kung ano yung property ng magulang. Kung wala na sa mundo. Eh kung buhay pa, eh dapat manigurado tayo. Manigurado tayo na itong property na to, yung authority nito, yung rights nito bilang owner, ay ikaw, hindi yung anak mo. Tulad yung si ate, alam ko, nagkagulo sila dun eh, sa bahay nila, hindi ko na lang pinakita sa inyo. Gusto ko lang ibigay yung video sa may-ari ng video na yan na kumbaga sila yung rightful owner ng video. Pero kung panoorin niyo yung buong video guys, nag-aaway sila halos kasi nga gusto nung yung OFW na yan si ate na yung kanyang bahay ay mapaupahan na. Pero hindi na natin alam kung anong kwento noon kasi baka naman kasi kako may likodan ng kwento. Ang pinag-uusapan lang natin dito na ikaw OFW ay marunong kang manigurado. Lalo na yung SS mo. Magpensyon ka ng SS ng 2,000, 3,000 monthly. Kahit papaano, may pang bigas-bigas ka. Dalawang kapatid ko na nurse pumunta ng Saudi, pinabayaan nila yung SS nila. Binuhay nila ngayon. Yung kapatid ko naman ng seaman, OFW din yung seaman. Sabi ko pabayaan yung SS. Hindi naman niya pinabayaan. Kasi yun yung payo ko. Huwag mong pabayaan ang SS mo. Kasi kung darating ng panahon na hindi na kayo makuhan, at bilang kuya nyo, wala rin ako maitulong sa inyo. Kasi isa rin akong dapat yung tulungan. Pero hindi ako nangingin tulong sa kanila. So yun yun guys. I hope na nakikimarites lang naman tayo. Pero I hope na nagbigay ako ng tinatawag na value sa video na to sa mga OFW nating mga kababayan. So guys, sa susunod na video guys, kita-kita tayo guys. Please follow me. Kuan guys, FB. Salamat guys. Bye-bye guys.